Nindot kaya. Nindot kay view. Alam nyo, first time ko lang pumasok dito. Uy, mukhang maano ako dito ah. Ang danlog-danlog. Kaya gunit cellphone bi, kay bisig may slide tani.
Eh, panggunit ang kugon kay masamad ka na.
Ako dala ni?
Oh, ikaw dala, ikaw artista ron.
Oo, artista. Danlog kay kayo.
<laughs>
Ayun guys, part 2 ng ating pamimigay ng bag para sa mga estudyante. Tagal natin na-upload tong part 2 na to guys kasi nga dala ng Palaging iwan ko, di ko maintindihan yung katawan ko sa mga panahong ito.
Tulong.
<laughs> Kaya nagpahinga muna ako at humuhugot ng lakas, char lang. <laughs> Ito na yung part 2 natin guys. Sorry sa ating sponsor na natagalan to sa pag-upload at aaminin ko hindi to complete video kasi hindi ko napansin yung ginamit pala namin sa pag-video yung cellphone ng mister ko at ayun andun sa kanya, nag full storage man, ayun dinilit. At ayun guys, ganyan talaga ako no, malayo pa sa bahay, sumisigaw na ako na, ayo, may aso kayo dyan! Ay naku, takot, takot talaga ako sa aso guys. May aso naman kami, kaya takot ako sa aso kasi nga yung aso namin ang lakas-lakas ng boses. Kaya ayun, takot ako sa ibang aso. Pero sa aso namin hindi ako takot.
Hi, mong papa. Elmer. Ha? Lakaw. Asa imong ganahan? Kani or kani?
Ah, dako.
Asa ana imong ha? Kani or kani? Ha? Ah, kani. Lantan ka? Ha? Ah. Naon siya ha.
Napalabi na na si
Labi lang niya. Ah.
Kuan, lig-on di kay ni Paps, no?
Di ko gani.
Eh, kuan na John, sakto pa nimo, John. Ah, okay ra gyud na siya, sakto ra gyud na nimo dai, John.
Tubuan pa na.
Wala lay kang bigil kay wala na mi pamabae.
Uwian na. Alam nyo guys, ito yung pinakamalayo na bahay na pinupuntahan namin para mabigyan ng bag. Kahit madulas yung daan kasi nga palaging umuulan sa time na to, pinupuntahan pa rin namin kasi isa to sa karapat dapat na dapat nabigyan ng mga bag. Kasi pinipili ko talaga guys yung binibigyan ko dito. Pinipili ko yung makaka-appreciate sa mga binibigay natin, yung gagamitin talaga yung, kasi may mga tao kasi guys na hindi ma-appreciate yung mga binibigay mo. Yung tipong sosyalerang palaka, char. <laughs> Kaya ayun, pinipili ko yung mga hindi sosyalerang palaka, yung mga nakaka-appreciate sa mga binibigay natin. At mega loud shout out nga pala sa ating sponsor sa mga bag na to. Aaminin ko, hindi to complete video sa part 2 natin guys kasi hindi ko napansin na cellphone pala ng partner ko yung nagamit pag video sa ibang mga scenes. Char lang. Mega mega loud shout out sa Team Palaban at ni Sis JM Lee Videos, Mashaal Vlog at Liza May Vlog. Salamat sa inyo mga sis. More blessings to come. God bless at mabuhay. Sana lalago pa ang inyong channel para marami pang mga kabataan or ano man na matutulungan ninyo. Salamat, salamat at isa sa barangay namin ang inyong napiling tulungan. Thank you, thank you talaga. Walang sawang pasasalamat guys. At sa mga andito sa video kong ito, thank you guys sa pag-support sa ating channel.
Ano nagnaa diha?
Ha, lisngag-lisngag gyud akong ilong guys.
Oo na. Wala dito.
Magdistansya gyud among giadtuan ah.
Wala dito.
Ha?
Nakita nyo yung maliit na bahay na yan guys. Yan yung first priority ko na mabigyan ng ating bag. Ay, yung kapatid niyang babae, nabigyan na namin nung first video nandun sa part 1, nabigyan na namin. Kaya lang yung kapatid niyang lalaki, hindi namin nabigyan kasi Nandun siya sa kanyang lola, sinasamahan niya yung lola. At ngayon naman, wala namang tao kasi minsan kasi guys, sumasama sila sa papa nila. Papa nila na manglugit, yung nagpa ano ba, pa-labor bitaw, pa-labor ng ang hanap buhay kasi ng karamihan dito guys is manlugit, mambunot ng niyog.
Bitaw, Olay
Yung 1,000 pieces na niyog sa paglugit, yung suhol niyan is parang 250. Yung 250 naman, pag hindi ka mabilis maglugit, aabutin ka ng isang araw. Yun yung Ito yung first priority kong bigyan ng bag.
Bag.
Pumupunta sila dito sa amin.
Diyan mo na. Ah, balik naman noon ko dayon.
Kasi sinasabi ko sa mama niya na kung mag-aaral tong lalaki niyang anak, punta dito sa amin para kunin yung bag. Siya na lang kasi ang hindi namin nabigyan sa time na to.
Unsa na dai ka grado mo sulod dong? Ha? Ha? Grade 2?
Dito na time guys, parang hinihingal ako oy, ang lakas man maglakad ng mga batang ito. <laughs> Pumunta ako sa bahay ng biyanan ko guys kasi nga yung bag is iniwan ko lang sa bahay ng biyanan ko. Hindi ko na dinala sa amin. At yun, doon namin kukunin. Yes guys, ang mga batang ito is masyadong mahiyain, yung tipong kinakausap nyo parang kung sa Bisaya pa, uk-ok. <laughs> Ewan ko ba kung bakit ganito. Yes, yung mga batang ito is masisipag naman kasi nakikita ko itong sumasama sa kanilang papa. Kasi yung trabaho ng kanilang papa is mangbunot ng niyog. Yung magbalat ba ng niyog na para kuprasin, at kung hindi man magbalat is yung maglugit ng niyog. Yung 1,000 pieces, ang suhol nun is 250 lang. Pero okay na rin yun kaysa sa wala. Thank you for watching. See you my next video. Bye!